So guys, silipin natin yung mga alaga natin kasi tatlong araw umulan. Tingnan natin kung naka kuwan pa rin sila. Ito, maganda tong tindig at saka magandang tilaok nito. Pero may isa na hindi ako kontento kasi sa tilaok eh. Ito, maganda rin to. Ganda ng kanya tilaok, ganda ng mukha. Maliksing katawan. Ganda ng tilaok. Ito kaya. Ito, hindi yun natunawan kagabi. Yan ho. Pinurga natin kasi hindi natunawan. Hirap talaga pag tag-ulan, hindi natin mailabas yung mga alaga natin. Guys, oh. Hindi tayo makapaglinis ng kulungan nila kasi wala tayong kwan. Tingnan natin ito, obserba natin. Pangit ng tilaok eh. Ay, malaman natin pag tumilaok yan kung anong, kung anong tilaok. Kaya tumilaok ah. Ito. Hindi na maganda yung kulungan eh. Yan ang ayaw ko talaga sa kulungan, yung dugyot. Ayaw ko magtilaok. Parang may sakit talaga to eh. May nararamdaman oh. Kitang kita sa yung sa mata niya oh. Hindi tumitilaok eh. Uy, tilaok ka na. Ayaw niya magtilaok oh. Maya, pakainin natin sila ng mansanas. May itlog. Ayaw, alam niya may binibidyohan siya eh.
Ito guys. Medyo okay, okay na. Medyo okay, okay naman sila eh. Tingnan natin yung iba nating manok doon sa ano. Grabe yung ulan dito.
Pinagpalabas.
Oh. Buti to may silungan. May silungan siya doon, oh. Ito nakatakip. Buti tinakpan yung babae. Ano pa natin. Ito, sama ng kanya. Bigla may takip. Ito may silungan din siya. Ito yung stag. Sino kaya kumuha ng stag? Nilagay sa kulungan ito. Ito maganda rin yung lagay niya. Sus. Iba yung mga kasama ko. Hindi maganda yung kwan nito ah. Dat may kwanto. Ganyan yung apakan. Baka magkatibak. Ano?
Bukas, fight ka.
Ah!
Bukas, may fight pa.
Sino?
Lakay, dadayo yun, sigurado.
Sab tuloy daw.
Wala, hindi ko pa nakausap.
Kausapin mo.
Titimpo lang yun. Pagka hindi, hindi tayo nakapaganda, may itlog doon, oh.
Hmm. Saan? <clears throat> Ayun guys, nangitlog yung kwan natin. Yung buti sino kaya naglagay nito?
Alin? Hapon. Kawawa naman, ulanan.
Ah, ikaw naglagay.
Dapat maawa ka sa hayop, alaga mo eh. Tapos, tapos pababayaan mo lang na gano'n.
May sakit ako kahapon.
Bakit? At ano?
Sus, trinangkaso ako.
Oh! Ito, isang araw lang trangkaso.
Oo, inunuman ko gamot.
Oo. Ah, kasi pag pinabayaan mo yan, lalala yan.
Nagpamassage.
Oh, alin to?
Kaya ko.
Yung, yung
Kawawa oh. Yan pala guys, si master namin. Ito si master namin.
masterpiece.
Yung unang video natin doon pala, umabot na ng one thousand views.
<laughs> Ay, maloko ka.
Oo nga. Iba talaga pag kwan, kasama ka sa video. Yan pala yung kwan, master. Bali, pag may nilalaban siyang nagpipinance. Pag halimbawa kulang yung parada.
Ayun, na-check naman natin na okay yung mga alaga natin. Saka makulimlim na. Baka tayo naman magkasakit kaya uwi muna tayo ng bahay. Yan ang asawa ni Master. Yun, dalaga oh. Ay, nagsiksi-siksi pa. Yan, may dalaga guys.